Hey guys, merong bagong smartphone si Realme na literal na pinalitan lang yung pangalan. Para siguro makabenta ulit dahil na nga nalalaos na yung Realme C51 nila. Dahil itong bagong Realme Note 50 nila, literal na ng specs ng Realme C51 na unang labas. Pero itong bagong Realme Note 50 ngayon, 3.5 na lang yung kanyang SRP sa may 464 GB na version. Mura na yan guys sa mga gusto ng murang Realme ngayon na meron decent na performance kahit papano. Meron siyang 6.74 inches na merong IPS 90 Hz display, 13 megapixel na main camera, 5 megapixel na front selfie camera, Unisoc T612 na processor. Yan din guys ang processor ng Realme C31 last last year at same ng Realme C51 last year. Para sa akin, sulit ang Note 50 ngayon para sa may price na meron siya ngayon. Siguro nararamdaman ni Realme na hindi na nagiging mabenta yung C51 nila, kaya naglabas sila ng bago. Dahil super mabenta talaga ang Infinix Smart 8 at ang Tecno Spark Go na meron ganyan price din. Pero mas lamang pa rin sila Infinix dahil naka-punch hole ngayon at naka-teardrop latch lang itong si Realme Note 50 ngayon. Yun lang guys muna yung mabilis na update natin. Thanks for watching.